Isang taon na rin pala tayo, ano, buhat nang tayo kinasal. Ibig kong sabihin, dapat may tumatakbo-takbo na na baby dito.
Hayaan mo, malay natin, isang araw, makabuo din tayo ng bibi.
Tao po.
Ano po yun, kuya?
Madam, baka may basyo na kayo dyan ng tubig.
Opo, mayroon na po.
Basyo ng tubig.
Opo, mayroon po. Halika kuya, pasok ka, kunin mo na lang sa loob.
Oh, madam, ba't mo nilak yung pinto?
Mag-isa lang ako dito. Gabi pa ang uwi ni mister. Alam ko naman na may gusto ka rin sa akin.
Tao po. Madam, andyan pa ba si Madam Ann?
Ah, umalis na po sila. Kami na po yung bagong nakatira dito.
Binigay ng babae? Ano kaya galing to? Binigay ng batang lalaki? Ang batang lalaki na nag-abot sa'yo ng rosas ay ang ating anak. Nagbunga ang ginawa kong pagtataksil sa asawa ko.
Unti-unti na akong nakukonsensya. Parang gusto ko nang sabihin sa mister ko na yung inaakala niyang anak niya ay bunga pala ng pagtataksil ko.